Welcome to Graphic Design Daily.
Hello guys! Welcome again to our video tutorial for today. So, ang gagawin natin is flyer for coffee shop na may tatlong flavors na ino-offer these holidays. So, as usual, kapag nasa home na kayo ni Canva, ang isearch ninyo is flyer, flyer for coffee shop or for coffee. Tapos, marami ng template na ipapakita si Canva. Then, pili lang kayo doon. Ako, ito yung napili ko. Very simple lang. And then, marami iba dyan. Kaso lang, may naka-add kasi ako, may naka-upload kasi ako na tatlong flavors ng drink. So, parang match to doon sa naiisip kong gawin. Match to template na to. So, as usual, customize this template. Okay, so papalitan lang natin siya ng kulay. Since for holiday to, uh, yung color is match dapat for the holiday season. So, ito parang, parang, parang gusto ko siyang gawing, yung background muna yung palitan natin ng color. Na something red or green. Okay. Ang alam ko, pwede yata natin siyang malight pa na color. Para hindi siya sobrang sakit sa mata. Okay, ito gusto ko to. Tapos alisin, ay hindi natin to aalisin. May naiisip ako. Hindi rin natin aalisin yan. Pero papalitan natin lahat ng color dyan. Group muna natin to. Ito, group. I-group ko muna sila lahat kasi hindi ko aalisin yung mga yan, guys. I-move natin kasi baka may ma, may, may paggamitan ako ng mga font. Balik natin yung word na coffee. Palitan natin to ng, what color kaya? Red? Okay. Try natin. Ayan, so naging red sila. Hindi naman masakit sa mata, no? Then after that, guys, uh, i-ungroup na natin to since may napili na nga akong mga coffee. Pero ito, gusto ko silang magkakasama. Kasi, delete natin to. Upload ko lang yung isa pang drinks na nakita ko. Pumpkin spice. So, syempre yung first is ito, yung pumpkin spice. Background remover kapag ka naka-Canva Pro kayo para mas maganda siyang tingnan. O, see? Then yung isa is peppermint. Background remover din. Alisin natin yung background. Tabi natin to.
Then, yung isa naman is ginger coffee. Gingerbread latte. Then, background remover again. Ayan. So, ito na yung tatlong drinks na flavor natin na ilalagay natin dito sa flyer na ginagawa natin. Itong isa, yung spice, pumpkin spice, i-flip natin siya horizontal para yung straw niya magkaganon sila. So, syempre, nasa gitna, ay, nasa gitna dapat itong C, kasi siya ang medyo malaki. Try natin, dapat nasa center na siya. Tapos ito guys, medyo, yan, parang pa ganyan, patumba-tumba effect. At ito, itutumba-tumba effect natin sila. Layer, then, send to, bring to front. Yan. Pero hindi naman yung tipong matatakpan na yung nasa gitna. Move lang natin to ng konti. Kasi parang nagsisiksikan na sila. Medyo itumba-tumba pa natin siya. Ayan. So, okay na siya sa akin. Alisin ko lang tong background na nasa gilid. Background element. Pwede naman na lakihan pa natin. Kung gusto natin, di ba? Para nakaganyan pa siya lagi. Itumba pa natin. Ayan, okay na yan. Okay na siya sa akin. Pero isa-center ko muna. I-group ko muna silang tatlo. Para alam ko kung nasa center na sila. Ayan, okay na to sa akin. Tapos, ang ilalagay natin, twenty discount, twenty percent. Lock na muna natin to sila. Tapos, since nakatago yung discount twenty percent, click natin to more, layer, and then bring to front. Para makita na may twenty percent discount sa lahat ng drinks. And then, since pang holiday season siya, guys, mag-a-add tayo sa, ng, sa background niya ng snowflakes. Elements. Click tayo ng snowflakes here. Duplicate, then flip natin vertical para mababa natin siya. Tapos, ang gagawin natin dito, yung mga snowflakes na in-add natin, lalagay natin siya sa likod. So, layer, then send to back. O, see? Kasi kanina, natatabunan yung mga coffee. Send to back.
Ayan. Tapos, guys, i-lock nyo din yung mga snowflakes na in-add nyo. Lock. Para pag may gagalawin kayong ibang element na kagaya nito, hindi nyo madadamay yung snowflakes na in-add ninyo. So, try natin yung snowflakes ay, ay, hindi pala, mamaya na. So, hindi ko na babaguhin yung lugar na yan. Tapos, ang gagawin ko dito sa every Saturday and Sunday, ang ilalagay ko dyan ay ten percent, ito, twenty percent off all drinks from December one to December thirty-one. Gusto kong palitan ng kulay ito. Ayan. May i-add pa tayong ibang mga word. Ito, yung visit us and make your holidays magical. Then, lakihan lang natin siya. Group, so baba natin to. Then, lakihan natin siya ng konti. Kasama pala siya sa nila. Pinalitan ko lang ito ng for these holidays. Yung coffee, aalisin ko na siya. Hindi ko ma-ano yung brood. Lagi lang natin ito i-group, guys. Tapos Facebook icon, lagay natin yung kanilang. For example, may Facebook.
So, for example, ang pangalan ng coffee shop is Brew Heaven. Then, Instagram. Instagram icon. Palitan din natin siya ng color. Ayan. Tapos, lahat ng elements na nilagay natin, gawin natin siya. I-group natin sila together. I-group ko muna ito. O, see? Try natin palitan ng color yung snowflakes. Ang ganda! Wait lang, green. Search natin green. Okay din, no? Ayan. O, see? Meron na tayong flyer para sa holidays, para doon sa bagong coffee. Diba? Visit us and make your holidays magical. So, meron na tayong flyer. So, pagawa kasi ito ni client. So, ganyan lang guys, kadaling gumawa ng uh, flyer gamit yung template ni Canva. So, pwede pa naman kayo mag-add ng iba pang design. Try na natin. Layer natin siya. Send to back. So, kailangan natin liitan to si more of this. Tapos, candy cane. Then, pumpkin. Kaya yan yung mga nilagay ko guys. Kasi yung flavor ng drinks is ginger latte, gingerbread latte, um, peppermint mocha, at saka yung spice, pumpkin spice.
Pero okay na siya sa akin, guys. So, meron na tayong flyer for our client. Ayan. Tapos kapag ganyan, syempre, papacheck nyo kay client niya kung okay ba. Tapos kung may mga suggestions sila, so tanggapin niyo yun kasi ah, uh, makakatulong yun sa atin para mag-improve sa pagde-design. So, welcome, welcome. So, yun lang guys. Thank you again for watching for this video tutorial. So, stay tuned tayo for our next video tutorial, guys. So, bye! Ingat!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.